Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, kahapon nga, no, naging commentator itong si Alyssa, hinintay niya talaga na dumating ang Ateneo Blue Eagles. No, kasi nung nakaraan, nabash si Alyssa na hindi niya daw sinusuportahan ang kanyang alma mater, lalo na yung A B I. So ito na nga, makikita niyo dyan, nakipagkamay, nakipagbiso-biso itong si Alyssa. Hinintay talagang dumating ang Ateneo Blue Eagles at pinost niya pa ito sa kanyang Instagram. May basbas na ang Blue Eagles at yun na nga ang saya-saya ng mga player ng Ateneo na makapag-picture kay Alyssa Valdez. So ayan na, talagang suportado na ng Queen Eagle nga si Alyssa, reyna ng Ateneo Volleyball itong si Phenom. Kaya suportado niya ang mga players ng Ateneo. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa wakas. Bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.